Hello po mga loves! Kumusta po ang lahat? For today's video, dito na naman tayo sa ating mga alagang baboy. Ayan, hindi na natin sila matatawag na biik. <laughs> Kasi medyo malaki-laki na din sila. Yung iba may kumukuha na ng lechonin pag ganitong, ganito kalaki. 1 month mula pag walay. Nasa siguro magte 30 kilos na yung iba nito. Ayan. So nasa pag-aalaga po yata yung paglaki ng ating mga baboy. Nasa pag-aalaga at saka wastong pagpakain. At saka din sa uri ng ipapakain natin. Ayan na sila, tapos na silang kumain. Tapos na silang nag-snacks, bali tanghalian nila. Siguro tama lang din yung bigay natin ng pagkain, di ba? Nabusog din naman. Oh, wag mag-away. Tingnan nyo, wala sila masyadong kagat dyan sa tainga. Nung unang pag-aalaga ko, nung dispose ko nung nakaraan, ang dami nilang sugat pag ganitong stage nila. Kasi naglalaro, tapos parang kumbaga sa ano pa, nagkakalmutan. Nagkakagatan yan sila dito banda sa may tainga. So ngayon, wala sila masyadong kagat. Wala talaga silang kagat. Bihira ka lang makakita na may kinagatan sa isa sa kanila. Ang dahil lang dyan sa laruan natin. Ayan. Dahil dyan sa laruan, doon sila naglalaro at hindi sa kanilang kapwa. Kapwa baboy. <laughs> Marami-rami na din tong feeds na mauubos sa susunod na mga buwan. Kaya maghahanda na naman tayo sa gastos at saka sa pakain nila. So dapat marunong tayo. Marunong tayong mag-adjust ng mga pagkain at saka tamang ano lang, tamang ideas, tamang diskarte sa pag-aalaga at saka sa pagkain nila para tuloy-tuloy yung ano nila, laki.
At hindi sila yung baga mamamayat dahil ayaw nila sa ano nila, sa pagkain, hindi nila gusto yung pagkain nila. Isa din yan sa mahinang paglaki ng ating mga alaga. At saka siguro sa ano na din, sa klase ng baboy na inaalagaan natin, sa klase ng biik, na ganon ang mangyayari. Ayan, gutom pa yata siya. <laughs> So, ito yung update ng ating mga alaga. Sa ating mga alagang biik, alagang baboy. Kung sa lechonin na ganito kalaki, siguro, pag lechon na baga, siguro nasa 10K or 8K. 10K siguro? 30? Mga 30 kilos or below 30? Nasa 10K pababa yung price. Parang kung tama ba ako? Pero nakadepende yan kung may maraming okasyon, kagaya ng December, ganon, na maraming o-order ng mga lechon. Kaya mataas din yung presyo nila. Kaya pag 30 kilos, siguro aabot ng 12K yung ano na, lechon na. Pero pag ano, pag hindi masyadong, hindi season baga, nasa ano lang siguro, 10 pababa yung presyuhan ng lechon na 30 kilos. Or hindi ko alam. <laughs> Pero pag lechonin, siguro nasa 10K yung 30 kilos or ano, 10K below. Sino bang may mga ideas dyan kung magkano ang lechonin na 30 below? Pero hindi ko to bibenta ha, nagtatanong lang ako. <laughs> Kawawa naman, gusto ko pa silang alagaan at palakihin. 'Di ba? 'Di ba, baby? Gusto pa kitang alagaan. Kaya huwag kayong malungkot. Nagtatanong lang si Mami. <laughs> Kasi ano, maganda pag nagbebenta ka ng lechonin sa ano, season-season yan. Baga doon ka sa dito ka sa mga ano, April, ano, di pala, April medyo okay pa yung presyo niyan. Dito ka sa May, June, July, August, ganon, lechonin yung ano mo dyan, ibibenta.
Kasi nga, alam na natin, medyo mababa yung presyo ng baboy dyan. Pero sa ganitong season na pag nagsimula sa beer, September hanggang March to April, April, pwede pa yon. Medyo makakabawi pa tayo sa presyuhan ng baboy dyan. So, hindi ka, wag kang magbenta ng litsunin pag meron ka lang pangpasaw, <laughs> pampakain. E tayo nga, medyo mahihirapan na tayo sa pangpakain sa kanila by next month. Kaya, naano na tayo nito. Gipit. Di bali nang magutom yung nag-aalaga, wag lang yung mga alaga. Di ba? Ganon natin kamahal yung ating mga babies. O, tingnan nyo. Parang naiintindihan nila ako. <laughs> Pero pag bibili ka ng biik, pagbilhin mo yung biik, magkano yung presyo? Mga nasa 4K. 4K yung biik kadalasan dito sa amin, 4K to 4.5. Tapos, bibenta mo ng litsunin, parang medyo lugi ka doon. Buti lang kung meron kang inahin, tapos may magbibigay ng mga biik, at saka sa tingin mo ay pag-dispose mo nun after 3 months, pag inaalagaan mo yung biik, ay mura lang yung bintahan. So, buti siguro, ibenta mo na lang ng panglitsunin. Binta mo na siya ng 30 kilos or 40 kilos pababa. Ganun. At saka, maganda sa litsunin yung estimated ang ano niya, estimated yung binta ka ng buhay sa litsunin. Kasi pag binta ka ng karne na, syempre, magaan pa yan. Pag litsunin, alam niyo na. Yun ang mga naaanuhan ko, na nakuha kong idea sa mga veterans. <laughs> Veterans na nag-aalaga ng mga baboy. Maganda daw yung binta mo yung litsunin na live. Diba?
Sa awa ng Panginoon, ang ganda ng ano nila, ang ganda ng pangangatawan at saka ayos yung ano nila laki. Tamang ano lang, tamang pakain, wag yung sobra sa busog kasi nga nakakasama din yan sa katawan nila. At saka mag ano yung ano nila, basa yung mga dumi nila pag ano masobra sila sa busog. So dapat ano lang talaga, yung tama lang, sakto lang yung pakain. Wag din yung sobra kasi nga nasasayang yung pagkain pag hindi nauubos. Ang mahal pa naman ng feeds, di ba? So dapat estimated natin, alam natin yung ano, yung pagkain nila sa tamang ano lang, tamang sukat na kaya nilang ubusin para hindi nasayang yung feeds at saka hindi din nakakasama pag sobra silang busog. So thank you for watching mga guys. Ito yung update natin today sa ating mga alagang baboy. Bye-bye! Please like and share and subscribe to my YouTube channel para masubaybayan nyo ang ating mga alaga at makikita nyo kung paano natin sila inaalagaan. See you for my next video!